Eh, HEPA screening.
Ayan.
Sayang, bet na bet pa man din ako ng mga kano.
Ito ang mga apo mo na bago. Apat.
Hindi, may may-ari na niyan.
Dalhin mong isa, Chot.
<laughs> May may-ari na nga raw eh.
May, may isa pa naman, kaya lang eh, hindi pa gano'n kalaki.
Nalulungkot si ano eh, si Nano.
Si Regit nandun pa rin.
Mm.
Saan ba ka banda kay Rajib?
Mal Malaw.
Marauy.
Ay, Diyos ko, tignan mo ang bahay mo. At di naglilinis tong anak mo.
Ano ba eh?
Sus, Mariosep.
Puyat ako.
Saan ka na ba napuyat?
Abay, galing nga ako interview kahapon. Buong araw doon.
Oh, maglinis-linis ka naman at ayan, dinalan ko ng isang sampid.
Huh. Sa inyo si tita dyan.
<laughs>
Ito, nagdala lang.
Ayan. <coughs> Ayun pa. <laughs> Ay, Diyos ko. Diyosan, maglinis ka ng bahay. Sayang ang gamit ng ang gamit ninyo. Ay, naman tawag ba nabubuhay ka rito?
Meow. Ganun na lang ako buong araw nandito. <laughs>
Saan ka nag saan ka nag-apply?
Totoo ka rin pala.
Oo. Sa Hooters, alam niyo yun yung American restaurant na ba?